Blame it on me. You're just too scared to be lonely. No one's safe from the reaper. Not a saint nor a sinner. Rage under my skin, slowly descending into madness. Let it spread like a virus. Be a friend with the violence. Help, there's blood on my hands. Somebody save me from myself. I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious? Run for your life cause it might get hideous. Why so serious?
Malaki din po yung ano, yung operator na ano.
Ah.
Alam mo ba yun, bes, yung naoperahan ako?
Ah.
Naoperahan ako doon sa first job ko.
Ay, oo.
Ano, <clears throat> three years, tapos naoperahan ako sa ilong at saka sa mata dahil sa welding.
Hmm.
Tapos tinanggal kami lahat sa company, na, alam mo yun. Tapos nung tinanggal kami, naghanap ako trabaho, napunta ako sa press machine. Natalsikan naman, na ano naman ako, bumukol naman yung mata ko din doon.
Laki, laki pa niya.
Puro ano, puro opera ako doon sa Korea.
Ako natalsikan din ng ano sa mata eh. Kinayod yun eh.
Nakailang, oh, ginayod, kahit wala, wala anesthesia.
Wala. Natalsikan ng bakal.
Wala, wala nang sahod ko doon.
Laki ng computer shop niyan, yung computer shop na aircon talaga sa ano.
Pag ginawa ko siyang ano,
Ilan ba yung computer mo sa ano?
twenty-six. Tapos dun sa piso nito, ano lang, anim.
Sa akin kasi apartment tsaka ano, ganun ako. Tapos
Ay, maganda yan, puro passive income. Pwede ka nga, best mag-ano eh.
kahit kahit tulog ka lang na may papasok.
Pwede ka nga, ano, magdagdag ng ano, passive income pa eh. Yung ano, yung video okay, rent.
Sweldo.
Mag, ano, mag-invest ka best ng ano, video okay, kahit lima. Tapos parentahan mo.
Marami na nagaganon dito eh.
Oo. Sa, sa una lang naman mahirap kasi di ka pa kilala eh.
Inaano ko kasi yung
Pero kapag nakilala ka, araw-araw, mabilis mga araw-araw yan.
inaano ko kasi yung mga wala dito masyado. Ito wala masyadong ano dito.
Hmm.
Nagsara nung nag-pandemic.
Ah, oo.
Nalugi sila kasi wala silang sariling pwesto na upa lang.
Oo.
Kaya ako naman kasi.
Buti nga sarili mo na to eh.
Yung kasi nakakalugi ng computer pag naupa ka eh.
Oo, tama. Kaya,
Eh, yung kuryente at wifi, diyan ko naman din kinukuha.
ikaw na rin nagme-maintenance niyan.
Hindi, may ano, yung kababata ko, yung ano, technician.
Babata mo. Oo.
Pag may problema ako, kinokontak ko lang.
Ilan na nga piso nito dito?
Ano pa lang yan, walo kakabili ko lang, may dalawa pa ulit eh.
Oo. Maluwag nga yan eh. Kumpara dun sa ano ko. Ang akin, terrace lang.
Hmm.
Pinagsama-sama ko, dikit-dikit ko na lang doon. Okay din naman kapag ano, mga bata.
Piso wifi, meron ako yan, lakas din kumita yan, piso wifi.
Oh, yung piso wifi.
Kasi mga ano dito, walang masyadong wifi.
Tulog sila. Kumikita rin ng isang buwan niya, six thousand.
Oo.
Ang bayad na rin ng wifi <laughs> at saka kuryente.
Baka nilagay sa palengke. Maggawa ka ng marami.
Yun yung bala ko dati, paramihin ko sana. Kaso wala pa mapwestuhan eh.
Maramihin.
Yung ibang tropa tinatanong ko, puro yung mga wifi yung kapitbahay eh. Maganda niya, malapit sa terminal ng tricycle.
Hmm.
Yung mga tricycle driver habang naghihintay ng pasahero.
Sa is- sa ano, sa mga tambayan.
Ito ba, so?
Ay.
limang libo. Sinakto ko na, ano, ano, three hundred, yung mga sobra.
May mga pusa din, oh. Ang dami, oh. Oh?
Mga cobra.
Ah, kasi ano, malapit sa ano. Oo nga, eh.